Sa gitna ng tumitinding tensyon sa Gitnang Silangan, isang malakas na pahayag ang lumabas mula sa mga lider ng militar at politika. Matapos ang mapaminsalang pag-atake ng Israel sa Iran, nagbigay ng matinding babala ang mga opisyal ng Israeli Defense Forces I D F na handa silang muling umatake kung sakaling magpasya ang Tehran na gumanti. Para sa Israel, ang Iran ay hindi lamang isang banta. Ito ay simbolo ng terorismo at pag-aalala sa seguridad ng rehiyon. Ang mga pag-atake ng Israel ay hindi basta-basta. Ipinahayag ni Israeli Rear Admiral Daniel Hagari na ang kanilang mga hakbang ay isang tagumpay at patunay na sino mang magbanta sa kanilang soberanya ay makakatikim ng matinding pahirap. Tinawag nila ang kanilang operasyon na Day of Repentance, isang pagdiriwang ng kanilang tagumpay laban sa Iran. Ayon sa I D F, mas malaki ang pinsalang dulot ng kanilang ganti kumpara sa ginawang pag-atake ng Iran noong Oktubre one, twenty twenty-four, kung saan nagpadala ang Iran ng mahigit two hundred ballistic missiles patungo sa Israel. Samantala, nagbigay din ng pahayag si U S Secretary of State Lloyd Austin na nakipag-usap siya sa kanyang katapat sa Israel. Ipinahayag niya ang walang kondisyong suporta ng Amerika sa Israel kahit na hindi sila direktang nakilahok sa mga pag-atake. Ang Estados Unidos ay handang ipagtanggol ang kanilang kaalyado laban sa anumang banta mula sa Iran. Ang mga pahayag na ito ay nagpapakita ng matibay na alyansa sa pagitan ng dalawang bansa, lalo na sa harap ng lumalalang sitwasyon. Ngunit may mas malalim na dahilan kung bakit natatakot ang Iran, at ito ay dahil kay dating Pangulong Donald Trump. Ayon kay retired U S General Frank McKenzie, maraming mataas na opisyal sa Iran ang labis na natakot sa mga pulisiya ni Trump noong siya ay nasa kapangyarihan. Ang mga parusa na ipinataw ni Trump ay naging sanhi ng matinding krisis sa ekonomiya ng Iran at ang pagpatay kay Qasem Soleimani, isang mahalagang lider militar, ay nagdulot ng takot at galit. Ang takot na ito ay hindi lamang nakaugat sa mga aksyon ni Trump, kundi pati na rin sa posibilidad ng kanyang pagbabalik sa politika. Sa nalalapit na eleksyon, nagiging desperado ang mga lider ng Iran upang pigilan ang anumang hakbang na maaaring magdala kay Trump pabalik sa pwesto. Ayon kay McKenzie, nagiging mas mahirap para sa kanila ang kontrolin ang sitwasyon dahil sa kombinasyon ng domestic at regional pressures. Isa sa mga pangunahing estratehiya ni Trump laban sa Iran ay ang tinatawag na Maximum Pressure Campaign. Sa pamamagitan nito, ipinataw niya ang mga economic sanctions at diplomatic isolation upang parusahan ang Iran. Ang pagbebenta ng langis at iba pang kalakal ay ipinagbawal at ito ay nagdulot ng malawakang epekto sa ekonomiya ng bansa.
Noong Enero dalawang libo dalawampu, inutusan ni Trump ang pagpatay kay Soleimani, isang hakbang na itinuturing na isang malaking pag-atake laban sa Iran. Ang pagkamatay ni Soleimani ay hindi lamang nagdulot ng takot, kundi pati na rin galit mula sa mga Iranian, at ito rin ay nagpalala pa lalo ng tensyon. Isang mahalagang hakbang din ni Trump ay ang pag-alis mula sa Joint Comprehensive Plan of Action, J C P O A, o mas kilala bilang Iran Nuclear Deal. Ang kasunduan ito ay naglalayong limitahan ang programa nuklear ng Iran kapalit ng pag-aalis ng mga parusa. Sa kanyang desisyon noong dalawang libo't labing walo na ibasura ang kasunduan at muling ipatupad ang mga parusa, nagdulot ito ng labis na pagkabahala hindi lamang para sa Iran, kundi pati na rin para sa iba pang bansa. Sa ngayon, ang tanging paraan na lamang para hindi makabalik sa pwesto si Donald Trump ay paslangin ito. Subalit nagbanta si U S President Joe Biden na anumang pagplaplano sa buhay ng dating Pangulo ng Amerika ay ituturing nila na act of war. Dahil rito, humiling ang kampo ni Trump ng dagdag na seguridad at proteksyon para sa kanyang buhay, sinasabing gumagamit siya ng mga eroplano na mula sa militar para sa kanyang kaligtasan. Ito ay normal dahil marami rin namang mga opisyal ng Amerika ang gumagawa ng kaparehas na hakbang. Napaka-extraordinary ng hiling ni Trump, gusto niyang magkaroon ng mas mahigpit na seguridad sa kanyang paglalakbay. Nakasama rito ang mas malawak na flight restrictions sa itaas ng kanyang mga tahanan at mga rally at isang hanay ng mga military vehicles para ihatid siya. Ayon sa mga ulat ng The New York Times at Washington Post noong Biyernes, marami sa mga taong malapit kay Trump ang naniniwala, kahit walang ebidensya, na ang Iran ang nasa likod ng dalawang kamakailang tangkang pagpatay sa dating Pangulo. Wala pang ibang kandidato sa pagkapangulo sa kasaysayan ng Amerika na gumamit ng military planes habang nangangampanya bago ang isang eleksyon. Si Kamala Harris ay may military protection at nakasakay sa Air Force Two, isang military plane, dahil siya ang kasalukuyang vice-presidente. Noong nakaraang buwan, sinabi ng tagapagsalita ng kampanya ni Trump na si Steven Cheung sa isang pahayag na binigyan ng babala si Trump ng Office of the Director of National Intelligence tungkol sa tunay at tiyak na mga banta mula sa Iran na patayin siya bilang pagsisikap na pabagsakin ang Estados Unidos at magdulot ng kaguluhan. Kinilala ng mga opisyal ng intelligence na ang mga patuloy at pag-atake na ito ay lumala sa nakalipas na ilang buwan, sabi ni Cheung noong panahong iyon.
Inulit ni Trump ang paratang sa kanyang Truth Social platform at sumulat na may mga hakbang na ginawa ng Iran na hindi nagtagumpay pero susubukan nilang muli. Walang ebidensya na nag-uugnay sa Iran sa alinman sa dalawang kamakailang tangkang pagpatay sa dating Pangulo. Pero iniulat na hindi pa itinatanggi ng F B I ang posibilidad ng koneksyon. Naniniwala ang mga opisyal ng intelligence ng U S na maaaring gustong gumanti ang mga lider ng Iran sa pagpatay kay General Qasem Soleimani, ang pinuno ng Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran na napatay sa isang U S drone strike sa Baghdad noong twenty twenty. Nang si Trump ang Pangulo, naniniwala ang mga opisyal na limitado ang kakayahan ng Iran na umatake sa loob ng U S. Ang mga hiling ni Trump ay ang pinakabagong pag-aaway sa pagitan ng kanyang grupo at ng Secret Service, na umamin na nagkamali sila sa seguridad sa isang kampanya rally noong Hulyo kung saan binaril at bahagyang nasugatan si Trump. Pareho ngang umatake sa insidenteng iyon, ang twenty taong gulang na si Thomas Matthew Crooks na napatay sa pinangyarihan at si Ryan Routh, isang gunman na nahuli noong Setyembre na umano'y nakatutok ng rifle sa isang bakod sa isang golf course sa West Palm Beach, Florida, kung saan naglalaro si Trump, ay pinaniniwalaang nag-iisa lamang sa kanilang mga pagkilos. Si Routh ay sinampahan ng kasong tangkang pagpatay at nagplead ng hindi guilty. Sinabi ng isang tagapagsalita ng Secret Service sa isang pahayag na tumatanggap na si Trump ng pinakamataas na antas ng proteksyon, kabilang ang pansamantalang flight restrictions sa itaas ng tirahan ng dating Pangulo at sa kanyang mga paglalakbay. Ang Israel ay nagpatuloy sa kanilang mga pag-atake laban sa mga proxy ng Iran, partikular na ang Hamas sa Gaza at Hezbollah sa Lebanon. Ayon sa mga ulat, ang mga puwersa ng Hamas at Hezbollah ay tila humihina at may mga pahayag na malapit na silang sumuko. Kung sakaling tuluyan ng maubos ang mga grupong ito, ito ay magiging isang malaking dagok para sa Iran dahil ang Hamas at Hezbollah ay itinuturing na dalawang pangunahing kaalyado na nagbibigay ng suporta at lakas sa kanilang mga operasyon laban sa Israel. Ang mga pag-atake ng Israel ay hindi lamang nakatuon sa militar na kapasidad ng mga grupong ito, kundi pati na rin sa kanilang liderato. Sa pamamagitan ng sunod-sunod na pag-target sa mga mataas na opisyal ng Hamas at Hezbollah, nagtagumpay ang I D F, Israeli Defense Forces, na pahinain ang estratehikong kakayahan ng mga grupong ito.
Ang pagkamatay ng mga pangunahing lider ay nagdudulot ng kaguluhan at kawalang katiyakan sa kanilang operasyon na nagiging sanhi ng mas malalim na krisis sa loob ng kanilang hanay. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling matatag ang paninindigan ng Iran. Ipinahayag nila na handa silang labanan at tutugon sa anumang pag-atake na itinuturing nilang banta sa kanilang seguridad. Ang determinasyon ng Iran na ipaglaban ang kanilang mga interes ay nagpapakita ng kanilang matibay na alyansa sa mga grupong ito, kahit pa sila ay nahaharap sa matinding pagsubok. Ang sitwasyong ito ay naglalarawan ng masalimuot na balanse ng kapangyarihan at tensyon sa rehiyon, kung saan ang bawat hakbang ay may malalim na implikasyon para sa hinaharap. Sa kabila ng lahat ng ito, may tanong pa ring bumabalot. Ano ang hinaharap para sa relasyon ng Iran at Estados Unidos? Maraming Iranian ang naniniwala na kung si Trump ay muling manunungkulan, maaring magdulot ito ng karagdagang kaguluhan at hindi pagkakaintindihan. Ang takot nila kay Trump ay hindi lamang nakaugat sa kanyang agresibong patakaran, kundi pati na rin sa kanyang kakayahang baguhin ang takbo ng politika at seguridad hindi lamang para sa kanilang bansa, kundi para rin sa buong rehiyon. Sa kabila ng lahat ng tensyon at takot, isang bagay ang malinaw. Ang sitwasyong ito ay patuloy na magiging masalimuot at puno ng hamon para sa lahat. Sa huli, habang patuloy ang laban para sa seguridad at soberanya, tila lalong lumalabas ang tunay na takot, hindi lamang mula sa pamahalaan, kundi pati na rin mula mismong pag-iisip ng bawat mamamayang Iranian.